Good morning! Say good
Good, mo- good morning, Nanay.
<laughs> Say good morning, everyone!
Good morning, everyone.
Dun sa mga old videos namin dito sa channel, yung cooking tutorials, ganyan. Um, kung mapapansin nyo, meron dun akong babing kasama uh, dun sa aking intro. Siya yon. So, R M is already six years old. And, um, wow.
Wow.
Gagraduate siya.
Bye-bye, Tira.
Bye-bye. O, graduation nga niya today and uh, kinder two kasi siya. Ngayon lang namin siya naipasok sa um, school.
Oh.
Pero based on the assessment, um, hindi na siya pinadaan ng kinder one, kinder two na agad. I'm sure marami makaka-relate dito doon sa mga parents na ang mga during the during the COVID, toddler sila. Tapos um, yung mga first timer mag-school, uh, I'm sure makaka-relate doon sa experience din namin. Kasi hindi lang naman kami, pati yung ibang kids din sa school, at the same time, yung iba namin mga kaibigan na kasing idaran niya yung mga anak na hindi naman tinuturuan ng English sa bahay, pero bigla-bigla ang mga bata ng ganitong age ay mga Inglesero at Inglesera.
I'm going to church.
No, we're going to school. Ayan, so pati, <laughs> di ba? Um, dahil nga yun dun sa nangyari nung pandemic, syempre nakulong ang mga bata, wala silang interaction with other kids. Um, ang naging go-to natin mga parents uh, na activity nila ay manood ng T V.
Idea.
At uh, usually ang mga pinanood noon ay yung cocomelon, di ba? And syempre Engli- English yun.
Cocomelon. Cocomelon, what?
Cocomelon what? So you don't remember na?
I don't remember.
Cocomelon. So ngayon naman sa school, pinipilit silang ano, matuto ng Tagalog.
Cocomelon. So remember, um,
So kapag ka kinukuha namin yung uh, report card niya, yun lang naman ang sinasabi na um, sanayin magbasa at magsalita ng Tagalog or Filipino language.
the shoes.
Kaya sa bahay, paunti-unti, tinitrain na namin siya na mag, ano, magbasa at magsulat ng Filipino sa Filipino.
Ah, Filipino?
Excited na ang bata. Oh, nakabarong siya. Oh, Puji. Are you excited?
Yes!
Yan. Bigyan ko kayo ng mga ibang ano, ibang video clips sa graduation niya.
Baby.
K D.
You my video.
Liam George C P E. Besmonte Raphael Marcus B. Courteous and Golden Heart Award. The Corpus Adam. Besmonte Raphael Marcus B. Courteous Kid and Golden Heart Awardee.
Pussycat. The owl and the pussycat went to the sea. Beautiful green, green brook.
To our teachers, moms, dads, grandparents, and all.
Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for all you've done. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for all you've done.